magkukuha kita silot ah, di kita kan dulu ato na kan na ano na sa paglalaba pero yan na ah, di na poro na kakaw yan nakakala ka mati banda paglalaba makusog pa ng tubig sus niyan poro na mga ano kahoy Barrio Morena Ito na Bumagsak na An? silot Ito Makakainom na kita sa baw Sa bawan na Kay Mupay sa bawa nyo ng aga Kay kinukurian tayo Puan kita sa bawan hiton Dahil mo nga salamat, Michael.